Oh, fish on. Oh, fish on. Oh. Oh. Fish on. Balo mo. Talon mo na kung balo ka. Uy, balo to. Yan na. Uy. Yan oh, mga kawili oh. Oh. Uy, uy, hindi. Hindi. Hindi balo. Pang-unlock natin to. Ano kaya isda to? Uy. Uy, yan na. Oh. Malaki to mga kawili. Malaki to. Yan na. Oh, yan oh, malaki to. Oh. Ito ka sa gilid, queen fish. Oh, queen fish nga. Queen fish nga. Yan na. Oh, queen fish nga. Oh. Oh, malakas siya. Di, pagurin natin. Huwag lang siyang bumitaw. Huwag ka lang bumitaw. Ito. Queen fish. Yan oh, laki. Malaki to. Yan. Malaki yan mga kawili. So, dali. Queen fish. Lapis, ika nga.